Ako.
Ayun mga kabatots, nandito po ngayon sa bahay ng tiyahin ko. Ito po yung, dito po ako araw nakatira sa Wawa. Yan, dito po yung lugar ko. Sa Wawa. Ay, napapunta po ako sa tiyahin ko. Binisita ko kasi itong tiyahin ko po ay matagal ko na po hindi nakikita. Tsaka siya na lang po ang natitirang tiyahin ko dito sa Wawa.
Mm-mm.
Lahat po patay na. Kaya titignan ko muna yung sitwasyon niya dito kung ano ang pamumuhay po niya. Kasi matagal ako hindi nakakapasyal dito.
Wala. Wala na.
Ito po siya mga kabatots, papakita ko po sa inyo. Nandito po ngayon sa bahay nila. Ayan mga boss, ito po yung tiyahin ko. Ano, kaya isa-isa akong tiyahin. Hello po, Tia, Tia Lilia.
Mm.
Ayan, naabot ako po sila, kumakain ng lugaw. Ano, sino to? Sino mga anak nino to? Ate Lilia, anak nino itong dalawa.
Anak ni Bal, ka, anak ko rin.
Ah. Al, al, ay, anak ni Bal, itong dalawa.
Apo, apo, apo ko.
Apo. Apo, ay, di ko na ho ito kilala. Kasi matagal na talaga hindi napunta dito. Taon na po talaga, taon na.
Mm.
Tapos po, ang tiyahin ko, ito po kinakain nila.
Lugaw.
<laughs> Ay, lugaw lang, yan.
Kain na kayo.
<laughs> Tapos po, ang problema mga kabatots, ay malabong malabo na po ang mata ng tiyahin ko.
<laughs>
Talaga hindi na siya masyado makaninag. Nakakaawa naman. Kaya ngayon ko lang ho nalaman na talagang hindi na po siya nakakaaninag. Konting-konti na po aninag yan, tiya.
Mm.
Ano po yung pang-aninag nyo?
Ma, nakakaninag pa rin kaso malabo nga.
Ay, malabo na talaga. Ah, pero hindi, sabi, nangyayari pala ay wala na, hindi na pwedeng mag, ano, magpain, ano, kasi may edad na, ano.
Oo.
Kasi ang trabaho ng tiyahin ko ay nagpapagpapain.
Nagpapain ako dati, dalawampung taon.
Dalawampung taon. Yan. Ngayon po ay malabo na, hindi na po pwede. Yan, kasi gawa ng malabo na mata.
Ah, sa bahay na lang.
Nasa bahay lang. Tapos yung anak niyong bunso, Tinilya, si, si Abe.
Mm-mm.
Anong trabaho ngayon?
Wala.
Ay, wala.
Tatay-tay.
Yun, nagtataytay. Yun. Nagtataytay lang ho si Abe, yung kanyang bunso. Kasi siya, yung bunso na lang yung kasama niya dito. Yan, siya na lang naghahanap buhay. Yan mga kabotos, ibig sabihin ng pagtataytay, ginagawa ko rin po yun ng araw. Ayun po ang trabaho ko, pagtataytay. Ah, kumikita lang ako sa isang araw, sesenta ng araw, di ba tiya? Yung araw, sesenta, di ba?
Oo.
Ngayon medyo malaki-laki na.
Teta.
Ha? Ah, singkwenta. Ah, singkwenta ng araw, talagang sabi, mura pa naman ang bigas ng araw eh.
Mm. Mm.
Ah, pero ngayon, mahal na ang bigas, kaya yung mahal na rin yung bayad sa taytay.
Mahal na rin.
Magkano ngayon, tiya? Taytay, bayad sa taytay?
Ano, two hundred,
Ah, two hundred na, pero kulang pa rin ho yun sa mahal ang bilihin. Yan.
one fifty, two hundred, kabiga.
Kasi, kasi kung, kaya kung, kasi kung di sila mapagtaytay yung anak ni Nilya, walang kain, walang chicha.
Walang kain.
Yan. Ah, dito sa tiyahin ko mga boss, talagang wala ho ngayon makakatuwa. Kasi lahat po ng anak niya ay talagang mahirap din naman ang buhay.
Magdaragat din.
Magdaragat din. Iba, iba sila ay ano, yung Hindi natin masabi kung may huli o wala. Yan.
Minsan wala, minsan meron.
Yun, tama ko. Kaya siyempre, pero sa pangulam-ulam kahit paano, meron.
Meron.
Kasi malapit to sila sa dagat. Kaya siyempre sa panggamot-gamot, yun, wala. Kung, di, kung nangyari dito sa tiyahin, kung may gamot sa center, okay. Pag walang gamot sa center, talagang nabili kung may pambili. <laughs> Yan, ito po.
Hmm.
Eh, nasa si Abe?
Andun na, nagtatay-tay.
Ay, nagtatay tayo. Papasyalan po naman natin. Yung anak.
Doon, doon sa kay Dine, sa may Katia Jocelyn.
Hmm. Pero ang problema lang dito mga kabos, talagang bigas-bigas. Bigas-bigas. Pero ibig sabihin, Tinilya talagang katawan niya okay naman.
Oh.
Ay, okay naman po ang katawan niya. Kaya lang, pambigas-bigas talaga hirap po sila.
Ano na ako, may may gamot na ano, losartan.
Ano yun?
Hab, gamot sa high blood.
Ay, sa high blood. Ay, high blood na rin po kayo.
Mm-mm.
Ah, tama na may...
May ano na, maintenance.
Ay, maintenance. Ay, ibig sabihin, saan nakukuha yun?
Oo. Sa center, meron.
Ay, sa center meron. Ah, okay. Meron palang gamot si Tinilya. Pero ang kinakailangan talaga natin dito kay Tinilya, dahil talagang
Pag wala, walang pambili, wala.
yun. Tsaka bukod sa ganun, talagang kinakailangan talaga kay Tinilya sa mag-inang ito, sa pinsan ko tsaka sa anak niya, ang kailangan talaga dito, bigas. Para sa pang-araw-araw, may pangsaing sila.
Hmm.
Sana matulungan natin. Kahit paano. Ah, tingnan ko muna si Bal. Pupunta naman natin si Bal, yung anak po niya. Tingnan natin kung...
Wala dyan, nandun din sa dagat.
Ay, nasa saan dagat? Saan dagat?
A, a playa din.
Ay, doon, ay, pupunta.
Dito ko.
Ay, si Abe.
Ayan pala si Balo.
Ito si Kalabaw. <laughs>
Diyan, nandun si Abi.
Sabi na lang.
Ah, ito yung ano, yung anak din natin nila sumunod sa bunso. Ah, ito rin siya, ano, mangingitang din ho ito.
Sinusundan ng bunso.
Ah, si, si, ah, sinusundan ng bunso. Ah, mangingitang din to. Nagtataytay, nangingitang, yan.
Ay, anak niya, yung dalawa dito.
Eh, ito pa ba anak niya yung apo. Yan, apo, ito pala anak ni Bal.
Wala din, ano din.
Ah, pasya na natin yung pisa ko si Abe.
Sabi.
Yun, nandun, tatay.
Yo, mga kabatots, ito po yung anak ng tiyahin ko, si Abe. Yan, ang, ngayon, ang trabaho po niya ngayon ay
Taytay po.
tagataytay. Ay, ay ang binubuhay ngayon sa nanay niya. Magkano bayad?
three hundred.
Ah, three hundred na ngayon.
Oo.
Ah, three hundred na ngayon niya. Kaya nga lang, ano, talagang mababa pa rin, no, sa, siyempre, conforme sa pagkain, talagang kulang na kulang pa. Diba, no?
Oo.
Yan. Ito po yung araw ginagawa ko, mga kabatots. Yan. Nagaganito rin ako ng araw. Ito yung sinasabi kong taytay. Pagtapos po niyan, papainan pa. Matrabaho ito, matrabaho. Tataytay na bago papainan pa. Tapos lalaot na sila madaling araw. Kaya hindi sila pwedeng lumaot ng umaga. Kasi pag lumaot sila ng umaga, hindi na makapagpain. Kasi ang tagal ho nito matapos. Sinaabot to ng limang oras. Di ba no? Limang oras. O ang pagpapain, matagal din naman. Ayan. Ayan ang trabaho ko ng araw.
Ngayon, napalipot ako sa Bukana. Eh, nakita ko mga harboy din pagtitinda. Ah, nagtinda na rin ako. Ah, ito yung bunso natin nila. Malabo na pala mata natin nila, no? Ah, malabo na mata. O, galing ako sa inyo eh.
Hmm.
Nandito po yung lugar ko mga kabatots. Nung araw, dito ako na, dito ako nakatira sa lugar na to. Ay, ito yung kapatid, oh. Ay, abe, kamusta ba yung ano mo? Yung bangka, may suya pa ba?
Meron pa.
Ha? Kailan pa tayo pwede lumaot?
Ay, pagkalma.
Pagkalmada na. Na. Kasi hindi pa pwede yung, ito mga kabatots, may suya. Yung suya maliit. Bago ang gamit din niya, ganito. <laughs> Yan. Kaya nga lang, hindi mahirapan siya kasi wala siyang makina eh. Ah, kaya suya lang siya. Pasagwa. Pero sasamahan ko ito mga kabatots. Kaya lang, hindi sa ngayon kasi amihan malakas. Delikado pag dalawa kami. Saka delikado rin kahit na siya lang mag-isa at malakas. Delikado rin kasi maliit lang bangka niya, suya lang. Ah, pero sas sasamahan ko ito.
Isang buwanan lang. Oo.
Mga ano, mga, albang, albang kalmahin dito.
February ng kala, ah, kalagati yan ng February.
So, mga kalahati ang February, papasyal tayo dito ulit. Ah, di sa lugar ko. Dati kong lugar pala. Yan, ginagawa ko yan mga kabatots ng araw. Hmm. Kaya, pag, yun, pagsamahin natin dalawa, ayan, kitang-kita niya. Ayan, ginagawa nila. May nagtataytay, tapos may nagsasakay. Ayan talaga yung sakay, sinasakay nila yung mga hook. Ito po yung hook, oh. Ayan. Pakita natin. Ayan, ayan. Yan. Ayan, ito. Tapos, may, may, may bato yan mga kabos. Yan po, bato. Ayan, nilalagay dito. Ayan, may bato yan, tinatawag na bato, bakal. Pampabigat. Yun mga kabos, kung mapapansin niyo sa Bukana, yung kitang walang bato. Walang ganyan, walang nilalagay ng ganyan. Ginagawa nila mga kaboto, sa laot na nilalagay. Bawat area, pag, ina, pag inariya nila yan sa dagat, iniisa, yung iniisa-isa nilang tanggal ang kawil na may pain, tsaka sila naglalagay ng bato. Kaya tulad yan mga kabos, may bato na. Ayan. Kaya sa Bukana wala akong ganyan. Sa laot ako nilalagay ng bato.
Ganda isang daang kawil.
Hmm. Ganda isang daan ng kawil, bato na. Hmm. Ay, ibig malimit yata ngayon ang bato niya, no? Hmm.
Dalawang di pa po ito.
Ay, dalawang di pa. Pang ano yan? Bako ko.
Bisugo din. Bisugo din.
Ah, pambisugo. Ah, pino, no? Pino.
Try.
Oo nga. Tama. Tama, boss. Ito po yung medyo nakakapanibago kasi talaga ako talaga dito. Ay, ngayon na lang ulit nakapasyal sa lugar namin. Ayan. Yan mga kabos. Ito sinasabi ng tiyahin kong pagpapain. Ito po yung sinasabi ng tiyahin ko na twenty years na po siya nagpapain. Napatigil gawa ng lumabo ng mata. Ayan, binuhay niya sa mga anak niya.
Ito pa, ito, ito yung ito, itong nakita po yung mga kawil na yan, mga kabatots, yan. Ayun lahat yan lalagay ng pain, lalagay dito. Yan, dito lalagay yan. Hanggang sa matapos. Pag natapos yan, medyo masakit sa likod kasi mag, maghahapon ko ang ano, nakaupo, nakayoko sa pagpapain. Eh, lahat ito yung pinapain kabilaan. Ilang, ilang piraso yan. Maabot yan. Ito medyo maiksi pa ito ngayon, no? Maiksi pa. Kasi nung araw, pinapain na ng tiyahin ko, nasa three, tatlong libo, no?
Punuan. Libo, tatlong libo.
Tat, tatlong libong kawil, no?
Mm.
Nung araw.
Tatlong libo kawil.
Nung nabubuhay pa mga tiyahin, mga tiyuhin natin, no?
Oo.
Ngayon, eh, medyo ngayon kasi sa mahal ngayon ng isda. Kasi pamain ho dito isda, eh, di ba?
Mm.
Isda pamain.
Nabili rin sila.
Kaya sa mahal din ng isda, kaya sila yung nangyari ngayon, sa mahal din ng kawil, medyo nagmeno sila. Nagpaiksi lang kita. Maiksi pa ho ito. Ah, maiksi pa yan. Kalata niyo, mahaba na yan. Mahaba na nga, pero maiksi pa ho yan. Kasi nung araw talagang three thousand na kawil ang pinapailan ng tiyahin ko, tsaka, tsaka inaano namin, tsaka tinataytay namin nung araw. Taga talaga ang hanap buhay ng araw dito, maliliit pa kami. Sa ating mga taga-taga yung tiyahin ko, inabot ng twenty years pagpapain. Nagretero dahil malabo lang mata. Kaya naghahanap buhay ngayon si Abe. Ito na lang ho. Ayan. Pinagkakasya na lang nila yung magkano?
To, conforme sa haba, two fifty, pag minsan three hundred, ganun.
Ayun. Oh. Yung isip niyo, tutos niyo, hindi sa pag-ano. Ang two fifty sa three hundred, hindi sasapat maghapon yan. Di ba no?
Oo.
Tsaka tsaga-tsaga lang talaga. Siyempre, kinakailangan, wala pang mapasok ang trabaho. Dalawa. Kasi pag walang trabaho, ito talaga, at least, may pang-araw-araw. Kaya nga lang, hanggang doon sa, ano, hindi, wala ka lang mabibili. Puro bigas at ano lang. Na, bigay, ay, pambigas-bigas lang talaga, ano.
Mm.
Kasi sa ulam, okay naman sa ulam, eh, meron naman dito lagi.
Oo, rin na ulam.
Libre na ulam kasi marami na laot dito. Pag umusong ka dito, automatic yon, may ulam na. Ah, papasyal ko ulit yung tiyahin ko doon, mga kabatots. Ah.
Nag-ano ka?
Kaya, Tinilya, ah, ano po, ah, uwi na po ako. Ah, sa, babalikan ko po kayo dyan sa sunod. Yan. Ingat po kayo lagi dyan, mga Tinilya. Ingat po.
Mm-hmm.
Ah, alis na po ako. Ayan, maraming maraming salamat sa mga Team Coroda.
Salamat.
Yan. God bless po sa inyo. I love you all. Yahoo!